Alas 2 na po ng hapon, mga kalaki, at ito na po ang mga 4-digit lucky numbers natin ngayon pong May 4, 2 p.m., mga kalaki. 4 digits po sa mga tataya po dyan sa Pilipinas at abroad po ng lotto. Hong Kong, 9271, Dubai, 3133, Malaysia, 1208, Taiwan, 1244, Thailand, 5673, Philippines, 2938, India, 6296, New Zealand, 6400, Australia, 5368, Mexico, 1279, Canada, 0125, Greece, 5344, Israel, 9108, Las Vegas, 7286, Alaska, 7549, Saudi, 3061, Japan, 5288, Italy, 6915, Germany, 3078, Korea, 2551, Texas, 9270, China, 2182, Singapore, 7351. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers natin ngayon pong 2 p.m. Abay, mga kalaki, pwede niyo po yan irambula at syempre abangan niyo po, mga kalaki, ang ating mga kompletong digits mamaya pong 5 p.m. po, mga kalaki. At syempre, ko-congrats ko lang po yung mga napanalo po natin kanina sa STL po, dyan po sa Bulacan na naman. Congratulations po sa inyo.